Tara at pag-usapan natin ang pagpunta ni Julia Barretto sa Showtime. At dito ay nagparinig si Bela na walang pakialam sila sa hiwalayan nila Gerald, kaya naiyak si Julia.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong minsan ay nag-guest nga si Julia Barretto sa Showtime para mag-promote, ngunit hindi naging maganda ang aura nila Bela Padilla, kaya napaimik na rin si Bela na walang kasalanan si Kimmy. Hindi namin gusto ni Kimmy na magbalak ligawan at balikan ni Gerald siya, kaya kayo naghiwalay. Si Julia ay medyo naiyak at pabirong sinabi ni Bela. Nahiya siya sa pagbisita sa Showtime. Sabi ng mga komento ng fans na si Linda Mercado, iyan ang inggit kasi sikat na sikat si Kim at iniwan siya ng B F na si Gerald kasi di inagaw niya si Gerald kay Bea, kaya balik sa kanya ang ginawa niya. Julia, yung iyo na si Gerald, sawa, sawa na sa iyo kaya iniwan ka. Sabi naman ni Rebecca, friend ni Bella ang anak ni Kier Legaspi. Friend din sila ni Kim pero iba ugali ng mga kapatid niya. Si Claudine mahal niya si Kim pero mortal enemy ni Marjorie at Claudine. Kasi kaya kung anong puno siya din ang bunga. Sabi naman ni Leonora Archeta, Hoy Julia, huwag kang ganyan-ganyan si Kimmy namin. Akala namin sarili mo best ka, pang ilan ka ba kay Gerald? Kung magasta ka na ikaw ang unang G F ni Gerald, di ba si Kim Chiu ang una kaso pinaubaya niya sa inyo, ganun siya kabait. Hinding hindi katulad ninyo ipokrita maldita sa lahat na nasa iyo na suplada, feeling perfect, inagaw mo lang kay Bea yan si Gerald. Kaya napunta sa'yo. Kung magsalita ka, tigilan mo ang Kimmy namin. Binati ka pa at nginitian tapos inirapan mo. Who are you para ganyanin ang Kimmy namin? Walang wala ka pa sa sinabi na rating ng Kimmy namin. Mahal namin ang Kimmy namin hanggang kamatayan ipagtatanggol namin siya. Dahil napakabuti niya, di tulad ng hypocrite, stupid, inggit pikit. Pagsabihan mo si Gerald, isaksak mo sa matres mo o di kaya sa kan- kadenahan mo para hindi makawala, para hindi ka iwan. Kim, huwag mong pa-apekto kay Julia, baka masira ang karir mo. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.